Nagbigay ng kani-kanilang rekomendasyon ng ilang mambabatas sa gitna ng problema sa mataas na presyo ng bigas. Narito ang report. Bungad pa lang ng interpellation sa panukalang amyendahan ang Rice Tariffication Law, tanong ni Marikina Congressman Stella Quimbo sa supply ng bigas.
Matagal-tagal na. Ilang buwan na ba na sustained ang ating price increase? So kulang ba supply?
Nito lamang Marso naitala ang pinakamataas na presyo ng bigas sa loob ng labinlimang taon, paliwanag ng Department of Agriculture.
Uh, because po tayo ay liberalized, uh, natatranslate din po yung global prices sa domestic. Hindi naman ho bawal mag, uh, mag-profit ang ating mga traders, pero they also uh, benchmark their prices on global prices.
So in short, traders.
Sa ilalim ng Rice Tariffication Law, wala nang limitasyon ang pag-angkat ng bigas. Tinanggal din ang regulatory function o kapangyarihan ng National Food Authority na makialam sa presyo ng bigas. Ang problema raw rito,
If they can make money, they import a lot. If not, they don't care whether there's a shortage or not because it doesn't give them any money. So there's no uh, food security.
suwestyon ni Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo.
Ibalik na yung pagbebenta ng N F A ng bigas sa mga palengke.
Ibigay uli sa N F A or sa government in general ang kapangyarihan na mag-compete do sa mga kartel na yan.
Ipinapanukala rin na payagan ang pagbili ng imported rice bilang buffer ng N F A. Ang paglalagay ng buffer ay karaniwang ginagawa para maiwasan ang espekulasyon na may kakulangan sa supply na karaniwang dahilan sa pagtaas ng presyo. Gagawin lamang ito sa panahon ng krisis, may labis na kakulangan o extraordinary ang pagsirit ng presyo ng bigas. Pinaamyendahan din ang isang probisyon sa R T L na nakatakdang mapaso sa taong twenty twenty-five. Pinalalawig ang implementasyon ng Rice Competitiveness Enhancement Fund na nagbibigay ng sampung bilyong pisong pondo kada taon para sa pamamahagi ng libreng makinarya, binhi, pautang at pagsasanay sa mga magsasaka. Pinatataas ang pondo ng R C E F sa fifteen billion pesos upang makapagbigay ng libreng abono sa mga magsasaka. Isinusulong naman ang flexibility sa R C E F para magamit bilang pinansyal na ayuda sa mga magsasaka sa panahon ng krisis. Pero si House Deputy Minority Leader France Castro, nais bawiin na lang ang R T L. Nagdulot lamang umano ng pagtaas sa presyo ng bigas habang bumabaha ang imported rice.
Malaking bahagi ng, ng mga tindahan ay mga imported na at ang mamahal.
Well, at talagang ito po yung naging, naging bunga. Nalagpasan na natin ang China sa pag-i-import ng rice.
Sakaling maging matagumpay ang pag-amyenda sa R T L, dapat anyang maging epektibo ito para mapataas ang produksyon ng bigas, gumanda ang kita ng mga magsasaka at mapababa ang presyo ng bigas. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.